Kahulugan ng cliff sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bangin ay maaaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Maaaring sila ay isang babala o isang senyales mula sa iyong subconscious na malapit ka na makatagpo ng panganib. Maaaring simbolo rin ng mga ito para sa isang hamon na haharapin mo. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga tips kung paano i-interpret ang iyong mga panaginip tungkol sa mga bangin at kung paanong maaaring maging kahulugan ng mga ito para sa iyong paggising sa buhay. Ano ang kahulugan ng cliff sa isang panaginip? Ang panaginip tungkol sa isang talampas ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging nakulong o natigil sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring pakiramdam mo ay nasa isang sang daan ka sa iyong buhay at hindi mo alam kung saan ang daan. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang bagay na mapanganib o mapanganib na gagawin mo. Ang mga talampas ay maaari din sumagisag ng isang pangangailangan para sa pagbabago o isang pagnanais na gumawa ng isang bagong simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa talampas. Kapag kayo ay nanaginip na magmaneho mula sa isang talampas, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis at wala sa kontrol. Maaaring maramdaman mo na parang nawawalan ka na ng hawak sa buhay. At ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na kailangan mo maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay na malapit nang mawala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang cliff dream. Kapag kayo nanaginip na mahulog mula sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa panganib na mawala ang isang bagay na mahalaga sa iyo. Ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa pakiramdam na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo o sa iyong ilalim sa isang sitwasyon. Maaari rin ito maging senyales na masyado kang nagkakaroon ng panganib sa ilang bahagi ng iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala upang bigyan pansin ang iyong kapaligiran at huwag kumuha ng mga hindi kinakailangang panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may ibang tao na nahulog sa isang bangin. Kung nanaginip ka ng ibang tao na nahulog sa isang bangin, nangangahulugan ito na ikaw ay walang magawa at walang kapangyarihan sa isang sitwasyon. Maaaring maramdaman mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo o hindi mo kayang protektahan ang mga taong pinapahalagahan mo. Ang panaginip ay maaari ring isang babala sa iyo na ikaw ay nasa panganib na mawalan ng isang mahalagang bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak sa cliff sa isang kotse. Panaginip na mahulog sa bangin sa isang kotse ay maaaring sumagisag ng pakiramdam na wala sa iyong kontrol sa iyong paggising. Maaaring dumaan ka sa isang mahirap na sitwasyon na parang nawawalan ng kontrol. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na tumahak sa ibang landas o gumawa ng iba't ibang mga pagpipilian sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong takot sa pangako o pagkuha ng mga panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kotse na nahulog mula sa isang bangin. Ang panaginip ng kotse na nahulog mula sa isang bangin ay sumisimbolo sa iyong sariling personal na pagkahulog mula sa biyaya. Ang kotse sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iyong sariling pagpapahalaga sa sarili at pakiramdam ng seguridad. Ang taglagas na ito ay maaaring nauugnay sa isang mahirap na karanasan na naranasan mo kamakailan. O maaaring ito ay isang metapora para sa isang bagay na mas malaki na nangyayari sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumambay sa isang bangin. Kapag napanaginipan mong tumambay sa isang bangin, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng hindi suportado at kawalan ng katiyakan. Maaaring nabigla ka sa ilang kasalukuyang sitwasyon at pakiramdam mo ay hindi mo ito matatakasan. Bilang kahalili, maaaring pakiramdam mo ay nasa bingit ka ng ilang malalaking pagbabago. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na malapit ka nang gumawa ng isang mapanganib na aksyon na maaaring hindi mo maaatrasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamaneho sa talampas at pagligtas. Kapag nanaginip kang mabuhay pagkatapos magmaneho sa isang bangin, ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o kawalan ng kontrol sa iyong gising na buhay. Ang pakiramdam ng pagmamaneho sa isang talampas at pagkatapos ay mabuhay ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang paraan ng iyong hindi malay na isip na nagsasabi sa iyo na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong iniisip. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na harapin ang iyong mga takot at makipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itaboy ang isang bangin patungo sa tubig at mabuhay. Kapag napanaginipan mong itaboy ang isang bangin patungo sa tubig at mabuhay, madalas itong sumasalamin sa iyong takot sa pag-abandona o takot sa kamatayan. Ang tubig sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa anumang uri ng panganib o kawalan ng kapanatagan sa iyong buhay. Ang katotohanan na nakaligtas ka ay nagmumungkahi na magagamit mo ang iyong mga instinct at mabuhay sa mahihirap na kalagayan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa itulak sa isang bangin. Kapag napanaginipan mong itulak sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib o nanganganib sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib na mawalan ng isang bagay na mahalaga o ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng kontrol. Maaari rin itong magmungkahi ng iyong damdamin ay hindi matatag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtalon sa bangin. Kapag kayo'y nanaginip na tumalon mula sa isang bangin, iminumungkahi nito na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkatakot tungkol sa isang bagay sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring isang simbolo para sa pagkuha ng isang malaking panganib o paggawa ng isang malaking pagbabago. Maaari rin itong maging senyales na kailangan mong bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ano man ang sitwasyon, hinihimok ka ng panaginip na tumalon sa pananampalataya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglukso mula sa isang cliff patungo sa tubig. Ang panaginip tungkol sa pagtalon mula sa isang bangin patungo sa tubig ay maaaring sumisimbolo ng isang takot sa pag-abandona o isang takot sa kamatayan. Ang tubig ay maaaring kumakatawan sa lalim ng iyong nararamdaman o ang damdamin ng iba na iyong kinatatakutan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa iyong sariling impulsiveness at kung gaano ka kadaling matukso na kumuha ng mga panganib na maaari mong pagsisihan sa huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong anak na nahulog mula sa isang bangin. Kapag napanaginipan mo ang iyong anak na nahulog mula sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na walang kapangyarihan at walang magawa sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay isang pagpapakita ng iyong pagkabalisa at takot sa isang masamang nangyayari sa iyong anak. Maaari rin itong kumatawan sa iyong sariling mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan at kahinaan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala mula sa iyong subconscious na pangalagaan ang iyong anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi sinasadyang magmaneho palabas ng bangin. Kapag napanaginipan mong hindi sinasadyang magmaneho palabas ng bangin, maaaring sumisimbolo ito ng isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o nagpaparamdam sa iyo na wala kang kontrol. Maaaring ito ay isang senyales na patungo ka sa maling direksyon at kailangan mong gumawa ng ilang mga pagbabago. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat sa isang partikular na sitwasyon. Bigyan pansin ang iyong paligid at maging maingat sa anumang potensyal na panganib.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagtulak sa iyo mula sa isang bangin. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagtulak sa iyo mula sa isang bangin, maaari itong sumagisag sa pakiramdam na labis o stress sa iyong paggising sa buhay. Maaaring pakiramdam mo ay mawawalan ka na ng kontrol o matutulak ka sa iyong mga limitasyon. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na mag-ingat sa isang tao o isang bagay na tila hindi nakakapinsala, ngunit maaaring mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na itinaboy ka sa isang bangin. Kapag nanaginip ka ng isang tao na itinaboy ka sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib o mahina. Maaaring pakiramdam mo ay nasa panganib ka na mawalan ng isang mahalagang bagay o ikaw ay itinulak sa iyong sariling buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumisimbolo sa isang mahirap na pagbabago sa iyong buhay na hindi ka pa handa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa gilid ng bangin. Kapag napanaginipan mong magmaneho sa gilid ng bangin, iminumungkahi nito na napaka hindi ka ligtas at wala sa kontrol. Ang panganib sa panaginip ay maaaring nauugnay sa isang bagay na nangyayari sa iyong paggising. O maaaring ito ay isang babala tungkol sa isang panganib sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na kailangan mong suriing muli ang iyong mga prioridad sa buhay at gumawa ng ilang mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat sa isang bangin. Ang panaginip na umakyat sa isang bangin ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang mapaghamong sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Ang bangin ay kumakatawan sa kahirapan ng gawain sa kamay at ang katotohanan na ikaw ay umaakyat pababa ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis. Gayunpaman, ang panaginip ay nagmumungkahi din na ikaw ay handa para sa hamon at tiwala sa iyong kakayahan na malampasan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa gilid ng isang bangin. Kapag nanaginip ka na nasa gilid ng bangin, sumisimbolo ito sa isang sitwasyon sa iyong buhay na delikado o hindi sigurado. Maaaring pakiramdam mo ay nasa isip mo o parang gagawa ka ng isang malaking desisyon na maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na bantayan ang iyong hakbang, baka mapunta ka sa sitwasyong hindi mo maaalisan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ibang tao na tumalon mula sa isang bangin. Kapag nanaginip ka ng ibang tao na tumalon mula sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na walang magawa sa harap ng isang problema o hamon. Ang taong tumatalon ay kumakatawan sa iyong mga damdamin ng pagkabalisa at kawalan ng pag-asa, habang ang bangin ay sumisimbolo sa mga hadlang na sa tingin mo ay hindi malulutas. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala sa iyo tungkol sa isang tao sa iyong buhay na nasa panganib na gumawa ng isang peligrosong desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kotse na lumalabas sa isang bangin. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kotse na lumalabas sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay hindi makontrol o ikaw ay patungo sa pagkahulog. Ang panaginip ay maaaring nagbababala sa iyo ng paparating na panganib o maaaring ito ay isang salamin ng iyong sariling kawalang ingat. Mag-ingat sa babala at mag-ingat na huwag ilagay ang iyong sarili sa isang kompromiso o mapanganib na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itulak ang isang tao mula sa isang bangin. Kapag napanaginipan mong itulak ang isang tao mula sa isang bangin, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng damdamin ng pagkabalisa o galit. Ang taong itinutulak ay maaaring sumagisag sa isang tao na sa tingin mo ay humahadlang sa iyo o hinahamon ang iyong autoridad. Bilang kahalili, ang taong itinutulak ay maaaring kumakatawan sa isang taong nagdudulot sa iyo ng emosyonal na sakit. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng banta sa anumang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa minamahal na bumagsak sa bangin. Kapag nanaginip ka ng isang mahal sa buhay na nahulog mula sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na walang magawa at walang kapangyarihan sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala mula sa iyong subconscious mind na nagsasabi sa iyong mag-ingat sa sitwasyon na iyong kinalalagyan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag din sa iyong takot na mawala ang taong mahal mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nanonood na may nahuhulog sa bangin. Ang panaginip na manood ng isang taong nahuhulog sa isang bangin ay maaaring isang babala mula sa iyong hindi malay na mag-ingat sa isang sitwasyon. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na nararamdaman mong walang kapangyarihan o walang magawa sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa isang bagay sa iyong buhay na wala sa iyong kontrol.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa asawang nahuhulog sa bangin. Kapag kayo'y nanaginip na ang iyong asawa ay nahulog sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng insecure sa iyong relasyon. Maaaring maramdaman mo na ang iyong kapareha ay lumalayo sa iyo o hindi sila gaanong nakatuon tulad ng dati. Ang panaginip ay maaari ding isang babala laban sa pagkuha ng anumang mga panganib sa iyong relasyon. Magtiwala sa iyong instinct at huwag hayaan ang iyong takot na mawala ang iyong asawa ay higit sa iyong mas mabuting paghuhusga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maipit sa isang bangin. Kapag nanaginip kang maipit sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay nakulong ka sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at walang paraan para ma-out. Ang panaginip ay maaaring isang babala na kumilos at gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay bago maging huli ang lahat. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong takot sa pagbabago at sa hindi alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakatayo sa gilid ng bangin. Kapag kayo'y nanaginip na tumayo sa gilid ng bangin, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng insecure o nanganganib. Ang panaginip ay maaaring isang babala na gagawin mo ang isang bagay na alam mong delikado. Ngunit napipilitan ka pa rin gawin ito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong sariling sitwasyon sa buhay kung saan sa tingin mo ay parang nasa gilid ka ng isang bagay na mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bus na nahulog mula sa isang bangin. Kapag nanaginip ka ng isang bus na nahulog mula sa isang bangin, ito ay nagmumungkahi na pakiramdam mo ay wala kang kontrol sa iyong paggising sa buhay. Maaaring nahaharap ka sa isang mapaghamong sitwasyon na parang umiikot ng wala sa kontrol. Ang panaginip ay maaari ding isang babala sa iyo na mag-ingat sa iyong ginagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng paurong patungo sa isang bangin. Kapag nanaginip kang magmaneho ng paurong patungo sa isang bangin, ito ay nagpapahiwatig na patungo ka sa isang mapanganib na sitwasyon. Ang bangin ay sumisimbolo sa gilid ng isang mapanganib na sitwasyon at ang katotohanan na ikaw ay nagmamaneho patungo dito ay nagpapahiwatig na hindi mo alam ang panganib. Ang pagmamaneho ng paurong ay nagpapahiwatig din na ikaw ay umaatras mula sa isang bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho palabas ng bangin at ligtas na lumapag. Kapag napanaginipan mong magmaneho sa isang bangin at ligtas na lumapag, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng ligtas at panatag sa iyong buhay at mga relasyon. Ang panaginip na ito ay maaari rin sumasalamin sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong karera at sa iyong hinaharap. Ang katotohanan na ligtas kang nakarating ay nagpapahiwatig na malalampasan mo ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bangin ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging nakulong o natigil sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Isang babala tungkol sa isang bagay na mapanganib o isang simbolo para sa isang hamon na iyong haharapin.